Let's cook dinner. So, ayan, sino makahula anong lulutuin ko? So, ayan, naggisa lang ako ng bawang at saka uh, onion or sibuyas. Tapos, nilagyan ko ng ano, um, potato. So, ginisa ko lang yung potatoes para hindi siya mag-brown. And after dyan is, uh, kukuhanin ko na. Ano ba sa Tagalog yun eh? <laughs> Basta mauna na siya. <laughs> Gigisa na na ako siya para ma-brown. But ako na siyang gikuha. Dayon. And then, after that one is, magisa tayo ng ating meat. Uh, mayroon tayong pork dyan. So, ayan, i-brown na natin. I-sear natin siya na mag-brown-brown. So, haluin lang. Tapos, lagyan ko ng sauce. That's actually tomato sauce na may halong um, some herbs. So, ayan. Tapos, nilagyan ko ng isang Knorr cubes. Or, hindi siya rin Knorr. Basta chicken cubes yan. Stock cubes. Ibang brands dito. Eh, tapos, salt and pepper, of course. Ayan. Maraming salt, I mean pepper para malasa talaga siya. Tapos, hahaluin na natin. Takpan para mag-tenderize yung ating, uh, isi-simmer para mag-tenderize yung ating meat. Tapos, ayan, naka, hindi ko na napakita. Nilagyan ko na yung, binalik ko na yung potatoes natin. Tapos, dinagdagan ko ng asin kasi medyo uh, matabang siya. So, season uh, according to your taste. Tapos, ayan, balik ulit.
I'll be back at five five.
Uh, and then, check ko ulit.
Yes.
Uh, nilagay ko na yung bell peppers.
What have you done with your computer?
Ayan, medyo colorful na yung ating, ano, luto.
You put what's probably Mary.
Tapos, green peas.
Have you got the family on there?
Ayan. O, sa mga nagtataka dyan na walang, ano, walang, anong tawag dito? Carrots. Actually, ito, sliced carrots. Para luto na carrots na yan, mayroon ako. Wala akong fresh carrots kasi. Tapos, ito is, maano na siya, malambot na siya. Kaya, huli ko siyang nilagay. So, ayan.
Yeah.
Oh, it's looking good na. Ang sarap. <laughs> Malapit na yan ang luto. Ayan, and we'll be having our dinner soon. Ayan, magsukad na ta. Ug manihapon na ta. So, I have here, I made mashed potatoes. Uh, ayan yung partner dyan. Ayan. So, magsukad na ta og para panihapon.
I was
Mauna para ako ah. And then, this one is para kay Mister Bali di ay iyaha ako aday ni iyaha to. <laughs> Mas daghan. So, mga unta guys. Bon appetit. Ang yummy. Enjoy my dinner. Buyers. Till next time.
On switching sides.